Ulitin ko ha. Hmm. Wala. Dapat mainit na ito mga kabutingting. So, ito po yung nangyari doon kay Jewel. Walang power, hindi siya umiinit. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano din ito pagaganahin mga kabutingting. What's up mga kabutingting? Welcome back ulit sa ating channel. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga kabutingting. Ayan, kung bago ka lang sa aking channel at ngayon ka lang napadpad at nagustuhan mo ang ating mga video tungkol sa mga D I Y at pagbutingting sa mga bagay na pwede papakinabangan, mag-subscribe ka na kapatid at pakihit mo yung notification bell para ma-update ka sa lahat nating mga upload. Uh, merong nagtanong sa atin dito, nag-message sa ating YouTube, no? Si Jewel Aniag, no? Ang sabi niya, boss, yung amin ayaw uminit, same unit at brand. So yun po yung tanong niya mga butingting doon sa water heater. So bigyan natin ng kasagutan yung kanyang tanong, no? Ayaw uminit, same brand din. Maglalagay tayo ng ano mga kabutingting, supply, no, dito. Lagyan natin. So ngayon, dito tayo. Yan mga kabutingting, oh, umiilaw yan. So diyan ko isaksak. So baba ko muna. Yan mga kabutingting, oh, makikita nyo pag walang kuryente yan, hindi yan bumababa. So baba ko muna to ha. Yan. Okay. So pag inangat ko to mga kabutingting, yan. Pag pinindot ko tong gitna, ayan oh, bababa siya. Uh, check muna natin mga kabutingting yung kanyang supply dito. Yan mga kabutingting, oh. So dito sa baba, wala pa. Kasi hindi pa siya naka-on. On natin ha. Yan. Yan mga kabutingting, oh. Mayroon na. So mayroon na yung kuryente mga kabutingting. Ngayon, halimbawa lang, halimbawa ha, ay mayroon ng tubig na pumapasok dito sa kanyang diaphragm. Ang mangyayari niya mga kabutingting, pag may pumapasok na pressure dito, itong switch na ito mga kabutingting, aangat to. Baga, wait lang. Alisin ko muna to. Yan. Para maliwanag. Ito mga kabutingting, oh. Yung kuntil na yan, pag may pumapasok na pressure ng tubig, uusli yan dito. Tatama dito yan. Tapos, ang mangyayari dyan, iinit na tong kanyang heater. Tapos, iilaw yung indicator. So, ganun po mangyayari. So, testing muna natin. Kunwari, may pumapasok na tubig. Ang gagawin na natin, tutulak na natin to. Tulak ko ha.
Hmm. Mga kabutingting, oh. Hindi umilaw yung indicator. Hmm. Ulitin ko ha. Hmm. Wala. Dapat mainit na ito mga kabutingting. So, ito po yung nangyari dun kay Jewel. Walang power, hindi siya umiinit. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano din ito pagaganahin mga kabutingting. Ibababa ko muna tong kanyang breaker para safe tayo. Pagkatapos yan mga kabutingting, ganyan. Nakita niyo mga kabutingting, yung kanyang thermostat ay umangat na. Ayan o. Ibig sabihin niyan mga kabutingting, naabot na niya yung kanyang pinaka-high na init. Kaya na-reset, nag-reset yung thermostat. Umabante siya, umangat. So ang gagawin niyo lang mga kabutingting, ibababa niyo lang to. Itong thermostat na to, ibababa niyo lang. Ganito ha. I-di natin ha. Yan, tumunog siya oh. Basta mga kabutingting, umangat siya. Yung isa, oh, nadiin ko na, hindi na siya umangat. Itong isa, kita nyo? Klaro ba? Nakaangat pa. So, diin ko uli ha. Itong pangalawa. Ayun, tumunog. Ngayon mga kabutingting, mayroon pa rin tayong load na supply. Ang gawin natin, i-on natin itong breaker. Yun. Tapos, pagka-load, dito tayo uli. Konting galaw, manual. Dito tayo sa, kunwari may tubig. Angat natin to. Tingnan natin kung iilaw yung indicator. Pag umilaw yung indicator mga kabutingting, ibig sabihin gumagana na to. Umiinit na to. Ito, sample. Tingnan nyo ha, walang ano yun ha, walang cut-cut yan. Yun. Mga kabutingting oh. Ulitin ko ha. Yun, umilaw na mga kabutingting. Yun lang yung ginawa ko. Nireset ko lang to. Yan. Ah, Boss Jewel, itong thermostat, i-reset mo lang. Ulitin ko ha. Kunwari may tubig, pumapasok, may pressure, tutulak tong switch. Yan. Iinit. At hahawakan nyo to, mainit na yan mga kabutingting. Yan o. Ganun mga kabutingting. So yun, siguro nakuha nyo na yung sinasabi ko mga kabutingting.
So ngayon mga kabuting-ting, ah, ito alisin natin yung supply, no? Kasi di ba nakita natin dito ang problema niya, thermostat. So hindi lang tayo natatapos dyan. So ang titingnan pa natin uli yung kanyang diaphragm. Kasi di ba ang sabi ng may-ari hindi uminit. So na-check natin ang problema niya yung thermostat. Hindi pa natin na-check yung kanyang diaphragm kung bakit siya hindi umiinit. Kasi mamaya na-check mo dito, tapos pag check mo dito okay na, dito lang pala ang problema. Tapos pag saksak mo doon, uh, ang mangyayari, bakit hindi pa rin siya umilaw? Ba't nung tinisting ko ay uminit naman? Ganito po yung nangyari mga kabutingting. Kasi ang ginawa natin dito, minamanual natin. Diba? Tinutulak-tulak natin to. Kaya siya uminit. Nagkunwari na mayroon siyang pressure na pumapasok ng tubig. So kunwari lang yun. Kaya siya gumagana. So ngayon, para natin ma-proof na walang problema to, kaya kailangan mag-double check tayo mga kabutingting para hindi pabalik-balik. So ang gawin natin, check natin to. Okay? So alisin muna natin yung supply. Tingnan natin yung diaphragm niya, kung buo pa. Pag buo, mas maganda. Hindi ka na bibili ng rubber. Kasi mga kabutingting, one thousand po ang bili ko nito, yung kanyang rubber. So dati wala akong mahanap. Ngayon mayroon na sa online. Sana makakuha ka ng idea mga kabutingting para hindi na kayo gumastos. Yung mga gusto mag D I Y dito, sundan nyo lang yung mga ginawa ko. Sigurado mayroon kayong matutunan. Ayan. Tapos anuhin nyo yung ito, yung pin, yung pinaka-lock niya. Ayan. Tapos ganituhin nyo na mga kabutingting. Ay ko, tanggal na, ang init na pala. Grabe mga kabutingting, oh, saglit lang natin tinesting pero napakainit na. Oh, nagdahan-dahan siyang uminit. Grabe, ang init. Ito yung sapin mga kabutingting. Hindi natin matatanggal yung ano. Saglit lang natin tinesting. Yun, tanggal na mga kabutingting. Yan, oh. So ingatan nyo lang yung mga uring-uring dyan sa loob. Tapos kalasin mo lang tong tatlong, ay anim na tornilyo. Yun mga kabutingting, natanggal na. Yun o. Dito dumikit yung kanyang ano, diaphragm sa kabilang side.
So check natin yung kanyang rubber. Yan mga butingting, pansinin mo. Oh. Pag ganyan na mayroong bubbles, wala na yan. May problema ito mga butingting. Oh, ayan oh. Wala na mga butingting. Oh. Wala na yan. Hindi na ano yan, hindi ko lang sure ha, pero malapit na. Pero hindi na to kaya mga butingting, may bubbles na oh. Oh. Tingnan natin, hugasan natin mga butingting ha. Ito mga butingting, hugasan ko. Pero meron pa rin siyang bubbles. Pero di ko lang sure mga butingting kung talagang tatagal to. Hindi pa naman siya napupunit. Ayan oh. Pero parang may tama talaga. Ayan oh. Bubbles mga butingting. Diyan nagsimula yung mga butingting eh. So yun, uh, ito medyo hindi na talaga maganda yung performance nito. Pero basta kung nasigurado nyo na walang problema to, so okay, naging okay na yung inyong heater. So ganun lang ang pag-troubleshoot mga kabutingting. Sana ay nakatulong sa inyo yung video na to, at kung nakatulong man, paki-like and share na lang mga kabutingting. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe para ma-update kayo sa lahat nating mga video. Yun lang mga kabutingting, maraming salamat. Bye-bye!